Tulungan.
O Panginoon, magmadali ka sa iyong pagdamay.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Lulubog na ang araw, maglalahong tuluyan. Maghapoy matatapos, pasok ang kadiliman. Ilaw mo, Panginoon, sa amin mo'y itanglaw. Puso ay liliwanag sa pag-ibig na bigay. Ngalan mo'y pinupuri, ngayon kami may galak. Tingnan kami't ingatan hanggang mayroong bukas. Kasama ng mga banal, aawit kaming lahat. Ikaw ay pupurihin, kami ay iniligtas. Diyos Ama na dakila, Anak na mapagpala, Banal na Espiritu, isang Diyos na dakila, papuring walang hanggan, aawit ng may tuwa, dahil sa kabutihang kaloob mo sa madla. Pinutungan ng Diyos ang Kristo ng korona ng tagumpay. Magsiupo po. O dinggin kanawa ng Panginoon tuwina, kung ika'y sapitin ng hirap at dusa, at ang Diyos ni Jacob, ingatan ka sana.
Magmula sa templo, sana'y bigyang tulong, at itaguyod ka magbuhat sa Sion. Ang handog mo nawa ay kanyang tanggapin, at pahalagahan haing susunugin.
Nawa ang hiling mo ay kanyang ibigay, at sa panukalay laging magtagumpay. Sa pagwawagi mo, kami ay ang dakilang Diyos ay papupurihan, naway tanggapin mo ang iyong kahilingan, biyayang kaloob niyang katugunan.
Ngayon ko natalos na Diyos ang may bigay sa piniling hari ng kanyang tagumpay. Siya'y tinutugon noong kalangitan, laging kinukupkop, pinagtatagumpay.
Mayroong umaasa sa karong pandigma at may sa kabayo naman ang tiwala. Ngunit ang sa ating matibay na kuta ay kapangyarihan ng Diyos na dakila. Sila'y manghihina, tuluyang babagsak. Tayo ay tatayo't hindi matitinag.
Pagtagumpayin mo ang hari, O Diyos, tugunin mo kami sa aming pagluhog.
Magsitayo po. Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Pinutungan ng Diyos ang Kristo ng korona ng tagumpay. Panginoon, sa iyong mga dakilang gaway, nagdiriwang kami at umaawit sa iyo ng mga papuri. Magsiupo po. O Panginoon, dahilan sa lakas mong bigay, ang hari nagagalak sa kanyang tagumpay. Binigyan mo siya ng lahat ng kanyang mga kailangan at iyong dininig kanyang kahilingan.
Dinalaw mo siya na ang iyong taglay ay gintong korona, iyong pinagpalat, pinutungan siya. Hiling niya'y buhay at iyon ang iyong pinagkaloob, buhay na mahaba't walang pagkatapos.
Pinadakila mo ng iyong tulungan, naging bantog siya at makapangyarihan.
Iyong pinagpala ng pagpapala mong walang katapusan, nagagalak siya sa iyong patnubay.
Sa kataas-taasan siya'y nagtiwala sa pag-ibig ng Diyos, ang paghahari niya'y walang pagkatapos. Halina, O Panginoon, iyong ipadama ang lakas mong taglay, magdiriwang kami at mag-aawitan.
Magsitayo po. Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Panginoon, sa iyong mga dakilang gaway, nagdiriwang kami at umaawit sa iyo ng mga papuri. Panginoon, hinirang mo kami bilang bansang nagkakaisa at mga pari para sa Diyos na ating Ama. Magsiupo po. Aming Panginoon at Diyos, karapat-dapat kang tumanggap ng papuri, paggalang at kapangyarihan.
Pagkat ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay at ayon sa iyong kagustuhan, sila'y nilalang mo at pinananatili.
Ikaw ang karapat-dapat na kumuha sa kasulatang nakalulon at sumira sa mga tatak niyon.
Sapagkat pinatay ka at sa pamamagitan ng iyong kamatayan ay tinubos mo para sa Diyos ang mga tao mula sa bawat lipi, wika, bayan at bansa.
Ginawa mo silang isang liping maharlika at mga saserdote para maglingkod sa ating Diyos, at sila'y maghahari sa lupa.
Ang korderong pinatay ay karapat-dapat na tumanggap ng kapangyarihan, kayamanan, karunungan at kalakasan, papuri, paggalang at pagdakila.
Magsitayo po. Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Panginoon, hinirang mo kami bilang bansang nagkakaisa at mga pari para sa Diyos na ating Ama.
Panginoon, at Magsiupo po.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos, at yan ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanlibutan. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Mga minamahal, sa ngayon, tayo'y mga anak ng Diyos. Ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Gayunman, alam natin ang pagparitong muli ni Kristo. Tayo'y matutulad sa Kanya, sapagkat makikita natin siya sa Kanyang likas na kalagayan. Kaya't ang sinumang may pag-asa sa Kanya ay nagpapakalinis, tulad ni Kristo. Siya'y malinis. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
O Panginoon, ang iyong pangako'y di matitinag kailanman.
O Panginoon, ang iyong pangako'y di matitinag kailanman.
Hindi maglalaho ang iyong katapatan.
Ang iyong pangako'y di matitinag kailanman.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
O Panginoon, ang iyong pangako'y di matitinag kailanman. Magsitayo po. Ang puso ko'y nagpupuri sa Diyos na aking tagapagligtas. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang lingkod.
At mula ngayon ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan.
Kinahahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi.
Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig, pinangalat niya ang mga palalo ang isipan.
Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan.
Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman.
Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ang puso ko'y nagpupuri sa Diyos na aking tagapagligtas. Halina't purihin ang ating Panginoong Hesukristo na nirahan sa piling natin ang bayang kanyang tinubos. Ating wikain, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, Hari at tagapamahala ng lahat ng mga bansa, manahan ka sa iyong bayan at sa kanilang pamahalaan. Gabayan mo sila ayon sa iyong batas upang hanapin ang ikabubuti ng lahat.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ibinilanggo mo ang aming pagkabilanggo, gawaran ng kalayaan ang mga kapatid naming patuloy na pinahihirapan ng karamdamang pangkaluluwa at pangkatawan.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Manatili nawang kaaya-aya sa iyong mga mata ang mga kabataan at masundan nawa nila ang iyong tawag.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Tumulad nawa sa iyong halimbawa ang mga bata at umunlad sila sa karunungan at pagpapala.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Tanggapin sa iyong kaharian ang mga yumao naming kapatid at aming makakamit ang hangaring makapiling ka.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sabay-sabay po nating dasalin.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang alalayan kaming mga mahihina, ngayong ginugunita ang kalinis-linisang Ina ng Diyos, at kaming idinadalangin niya'y makabangon nawa at sa pagkalugmok sa kasalanan. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagpalain nawa tayo ng Panginoon, iligtas tayo mula sa lahat ng kasamaan, at akayin tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Uh, manatili pong nakatayo para sa Oratio Imperata para sa kapayapaan. Diyos naming Ama sa langit, Panginoon ng kapayapaan at katarungan, buong kababaang loob na lumalapit kami sa iyo, ngayong tumitindi ang tensyon sa bahaging ito ng mundo. Ng mga nakalipas na taon, inalalayan mo ang aming pananalig sa iyo bilang isang bansa. Ito ang siyang nagligtas sa amin sa hindi mabilang na kalamidad na dulot ng kalikasan at ng tao na naging dagok sa aming kasaysayan. Iligtas mo po kami mula sa lagim ng digmaan. Dinggin mo ang aming pagsusumamo. Naniniwala kami na ang aming pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi sa mga namumuno, sa mga kapangyarihan ng madilim na mundong ito, at laban sa hukbong espiritual ng kasamaan sa kalawakan. Ipinapanalangin namin ang aming mga pinuno na aming pinagkatiwalaan sa maselang usapin para sa aming bansa. Buong puso kaming umaasa sa iyo. Patawarin mo po kami at kahabagan sa mga pagkakataong nadudungisan ng takot at paghihinala ang pakikipag-ugnay sa mga taong kakaiba sa aming lahi, kulay, salita at paniniwala. Gawin mo kaming mga daan ng iyong kapayapaan, kung saan may pagkapoot, makapagdulot nawa kami ng pagmamahal, kung saan may pinsala, kapatawaran, kung saan may alinlangan, pananalig, kung saan wala nang inaasahan, pag-asa, kung saan may kadiliman, liwanag, kung saan may kalungkutan, kagalakan, sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristong iyong anak, na nabubuhay at naghaharing kasama mo, kaisa ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Amen.
Amen.
Maria, mahal na ina at reyna ng kapayapaan.
Panalangin mo kami.
San Miguel Arcangel.
Panalangin mo kami.
San Jose.
Ipanalangin mo kami.
San Francisco ng Assisi.
Panalangin mo kami.
San Lorenzo Ruiz.
Panalangin mo kami.
San Pedro Calungsod.
Ipanalangin mo kami.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Mag- magsiupo po. Isama po natin sa pag-aalay ng misang ito ang intensyon ng mga sumusunod. Kahilingan ni na Raimundo Fortus and family, Nelsie Malibiran, Anisha Manggiat and family, Sean Lourdes Cañobas,